Good morning, Kalipad. Okay, may i-share lang sa inyong video na isang kababayan nating O F W sa bansang Saudi Arabia na nang hold up ng isang taxi driver. Hinold up niya yung taxi driver na matanda, mga kalipad. Ako'y nalulungkot lamang at isang kababayan natin ang nagawa yon sa isang taxi driver sa bansang Saudi Arabia. Bakit niya ginawa yon dun sa matanda? Eh, matanda na din yung driver. Nakakaawa din. Ang problema kay kabayan ay merong dashcam yung taxi na hinuldapan niya. Kitang-kita siya dun sa dashcam. Ah, kabayan, may papayo ko sana sa iyo. Dapat hindi mo ginawa. Sinira mo ang reputasyon mo at saka ibinaba mo ang rangal ng O F W sa bansang Saudi Arabia. Pagkos eh wala na naman ako sa bansang Saudi Arabia, eh ako'y nalulungkot, kabayan, dahil binaba mo ang reputasyon ng mga Pilipino dyan. Dapat eh kung may pinagdadaanan ka, isinare mo na lamang sa iyong mga kasamang Pilipino dyan. Baka sakaling natulungan kanila. Pinahamak mo pa ang iyong sarili. Kawawa ka, kabayan, pag nahuli ka. Sigurado, ikukulong ka nila at mapaparasahan ka pa. So panoorin nyo to, mga kalipad, itong video na isi-share ko sa inyo. Nakakaawa din yung matanda na naghahanap buhay ng marangal.
Wait. Ano? There, there. There. خلاص؟ Huh? There. Wait. Second, second time. Second time. This way, this way, this way.
ايه؟ هذا مش
Most this way, my friend. Okay, wait. You go, you go, go. I call my friend. Go.
ايه؟
Yeah, yeah.
اه ايه؟
Ah, yes. Yes, yes. Wait,
خلاص؟
wait.
خلاص؟
Wait, wait.
Give me
Yeah. <laughs> Wait, wait. Call my friend.
Give me police.
Ah, wait. Call my friend. This uh, location. Clara, sumagot ka.
No money, you?
Ah,
Money?
money. Wait, wait. Ay, wait. Masakit sa mata. Ano yung muna? This is holdUp.
No! Hey! Ah!
<laughs>
Oh!